Nagpaluto nga ng carbonara sauce yung asawa ng kuya ko kahapon sa akin, mga mamis. Kaya naman ngayong araw, tara't samahan niyo ako na lutuin to. Bale, ito nga't nakapagprito na ako ng ham na hiniwa-hiwa ko. At nung medyo naluto na nga siya, ito nga't nagisa na ako ng bawang at sibuyas pagkatapos inilagay ko na rin yung mushroom. Bale, carbonara sauce nga lang itong lulutuin ko, mga mamis, walang kasamang pasta. Dapat talaga may kasamang pasta to, kaya lang meron silang nakitang 1 kilong pasta pa sa bahay nila, kaya sabi nila carbonara sauce na lang. Sarap na sarap kasi sila, mga mamis, tuwing nagluluto ako ng carbonara. Kaya nga kahapon, birthday ng asawa ng kuya ko, nagchat sila sa akin na baka pwede daw sila magpaluto sa akin ng carbonara sauce. Bali, nagbigay na lang pala sila sa akin ng pambili, mga mamis. Bali, itong carbonara ay request ng kuya ko, tapos yung asawa naman ng kuya ko, ang request naman niya ay yung maja ko. Pagod-pagod nga ako, mga mamis, kahapon dahil bukod talaga dito sa carbonara sauce na niluto ko at saka maja ay gumagawa din talaga kami ng kaibigan ko ng mga order namin ng mga pulburon. Bali, ang una ko talaga munang ginawa kahapon ay nagsalang muna ako ng napakaraming pulburon at pagkatapos nung natapos na, hinayaan ko na muna sa kaibigan ko na siya yung nagmold. At pagkatapos nga sunod ko ng ginawa ay nasikaso itong pagluluto ng carbonara sauce. Pag nagluluto pala ako ng carbonara sauce, mga mamis, ay hindi ko na tinitimplahan ng asin or kahit anong panimpla. Doon na kasi ako kumukuha sa lasa ng ham at pagkatapos sa lasa ng mushroom soup at saka ng keso na ilalagay ko para nang sa ganun hindi sobrang alat at saktong-sakto lang yung timpla ng aking carbonara. Bale, nailagay ko na nga yung Nestle cream at saka yung dalawang evap. Nailagay ko na din pala dyan yung mushroom soup, mga mamis. Hindi ko na nga masyadong nabidyohan yung mga part na pagluluto ko nito, mga mamis, dahil sobrang gahol na gahol na talaga ako sa oras kahapon. Eto nga't naluto na yung carbonara sauce, mga mamis, at pagkatapos nga itinransfer ko na dito sa may aking Tupperware. At dahil medyo may kabigatan nga, mga mamis, hindi ko mabuhat ito nga't inisa-isa ko lang munang sandok. At nung medyo gumaan na at nabawasan na ito nga't binuhos ko na ng tuluyan. Hindi pa nga ako nakabawas sa sauce na yan ng para sa amin ng kaibigan ko, pero keri lang, mga mamis, papalambutin ko muna at kailangan ko nga muna magluto ng maja. Dito naman sa maja, mga mamis, gaya naman ng dati na ginagawa ko na napanood nyo na vlog, pinagsama-sama ko nga lang yung gatas, evap at saka yung nyog. Tapos yung cream corn tsaka ko siya hinalo-halo at nung kumulo na nga inilagay ko na yung mga buo-buo na mais. At pagkatapos hinalo-halo ko nga lang ulit, mga mamis, at pinakuluan ko lang siya ng matagal. At nung okay na nga, mga mamis, ito nga't inilagay ko na yung cornstarch na merong tubig. At syempre nga gaya ng dati, kailangan lang halu-haluin hanggang sa tuluyan siyang maluto. Bale, hindi ko na nga napakita sa inyo, mga mamis, nung naluto na ito at i-transfer ko na dito sa aking bilao. Napalamig ko na nga yan, mga mamis, at pagkatapos ito nga't naglagay na ako ng maraming cheese. Dinamihan ko talaga yung cheese, mga mamis, kasi pera naman nila yung pinambili ko niyan. Nung okay na nga yung carbonara sauce pati yung maja, mga mamis, ito nga itinabi ko muna at sinahantay ko lang yung kuya ko na pinabook niya na Grab para ipapick up na dito.